Good afternoon. Tuturo ko kayo sa aking hasyenda. Namamatay na yung nasa baso kasi two days ko sila hindi nadiligan. Pero lumalaban pa din sila, oh. May ano din sila, may bunga. Ayan. Palaban sila. Kailangan ko silang diligan. Kawawa naman. Baka tuluyan na silang magtampo. Pag nadiligan yan, babangon yan sila. Palaban yan eh. Ito yung aking celery. Celery? Celery? Parsley pala. Parsley. Or bagdunis. Bagdunis. Ayan. Ang mga palaban kong alaga. Nasa cup lang sila ng coffee. Kailangan ko silang diligan para bumangon sila. Pero tanggalan ko muna sila ng mga, ng mga tuyong dahon. Ayan. So, ayan. Ito siya, ano, cherry tomato yan siya. Ayan. May bunga na siya. Ayan. Ano yan siya, cherry tomato, yung maliliit na kamatis. Ayan. Hindi ko lang alam kung ito yung yellow or red. Kasi may red tsaka yellow ako. Ayan. Ayan. Ito yung carrots. Carrots ko. May, tingnan natin kung may ano na ba sila. Mayroon na nga, oh. Tingnan nyo. Ayan. Magka-harvest ako niyan mamaya. Ang aking sunflower. Tatlong sunflower. Ayan. Tatlong sunflower sa isang ano, maliit na ano ng ice cream yan. Lalagyan ng ice cream. Tsaka ayan. May bunga na yung kamatis ko. Ayan. May sun, may sunflower pa ako dito. Ayan. Tingnan nyo. Sunflower.
Tatlong sunflowers sa maliit na. Ayan o. So, ayan. Open muna natin yung ilaw. May sunflower pa dito na maliit. So, ito pa siya. Dito muna tayo. Cherry tomato yan siya. Ito yung yellow cherry tomato. May mga bunga na din siya. Ito siya, cherry tomato din siya. Nasa lalagyan siya ng coffee mate. Pati ito, may bunga na siya. Nasa maliit lang din siya na ano ng coffee mate. Ito pa siya, may bunga na din. Tsaka ayun, may bunga ba to? Meron na nga, ayun. Kailangan natin tanggalan ng ano. Ayan, may bunga na siya. Maliliit siya na kamatis. Ito siya, meron kaya tong bunga? Nasa ano lang siya ng seven up. Pote ng seven up. May bunga na rin siya. Ayan. Ayan. Ayun. So, dito naman tayo. Ayan, ito yung yellow. Yellow ba to? Ito siya, red. Red cherry tomato. Ayan, tingnan yung bunga. Ayan. Hindi makita maayos. Ayan. Ano yan siya? Cherry tomato yan siya na kulay yellow. Ay, red pala. Red. Ayan, may bunga na din siya dito. Dito may mga bunga. Yung iba kinain ng ibon. Ayan. Ito naman yung red tsaka yellow na ano. Dalawang puno sa isang container. Red tsaka yellow na cherry tomato. Ayan. Ayan. May mga bunga. Ayan, may mga bunga na sila. Ito siya, red cherry tomato din siya. May bunga na din siya. Ayan. Dami pa siyang bunga. Ayun. Ayan. Kinakain sila ng ibon. Madami siyang bunga, oh. Ito. Pero yung ibang kamatis, walang bunga. Ayan. Ayan. Dami silang bunga. Ayun. Ayan. Ayun.
Ang dami nilang bunga. Maliliit pa. Ayan. Yung, ayan o. Yung ibang kamatis ko, wala siyang bunga. Kasi nga, gawa ng itong soil ko, ilang beses ko na itong ginamit. Wala akong fertilizer, wala akong magamit kasi hindi ako, hindi ko alam kung saan ko bibilhin yung fertilizer dito sa Saudi. Ito siya. Pero kumpara sa last, last two years, sobrang laki ng mga kamatis ko at bongga sa bunga. Ang dami niyang bunga. Kasi nga, maganda yung soil ko that time. Tsaka eto, tingnan nyo. Ang cherry tomato ko, ayan. O, di ba? Mas madami siyang bunga kapag ka maganda yung soil. Kasi high-tech siya mamunga kasi mga sanga-sanga yung bunga niya. Ayan, may mga bunga na rin silang maliliit. Ayan. Ito siya. Ang cherry, cherry tomato ko, madami rin siyang bunga. Ayan. Tingnan nyo. Hinog na pala siya. Kinakain ng ibon ang aking kamatis. O, diba? Ang ganda niya. Red na red. Tsaka ito, malaki siya. Ito yung kamatis na malalaki. Na, ang tawag dito? Yun yun, malaking kamatis. Yung, ayun. Ayan. Ayan. Sayang, konti lang yung bunga nila kasi nga gawa ng luma yung kamatis. Luma yung, luma yung soil. Pero at least namunga din sila. Ayan, may mga bunga din silang konti-konti. Konti-konti lang yung bunga nila. Ayan. Ayan. Ito. Ito siya. Ayan. May bunga na din ito. Ayan. Tsaka dito. Ayan. Pero at least may bunga sila. Ayan. Ayun. Tsaka dito. May bunga na din siya. At ito. Hindi siya lumaki or kawawa naman. Wala kasing fertilizer. Ayan. Oh. Ito siya. Tingnan nyo. Natumba na siya kasi madami siyang bunga. Cherry tomato ito. Tingnan nyo. High-tech sa bunga. Ayan oh. Oh, ayan.
Cherry tomato. Madami siyang bunga. Pati ayun oh. Kulay red siya na cherry tomato. Ayan. Tsaka ito, may bunga na din siya. Ayan. So, magkakabunga pa yan silang lahat. Meron pa dito. Meron akong ano dito. Ayan oh. Hinigaan na niya yung ano ko. May sunflower dito. Ayan. Ang aking sunflower again. Parang tinutumba na siya ng laban ka lang po. Para hindi ka matumba. Ayan, ito siya. Yung lalagyan ng isda, meron siyang one. May bunga siyang kamatis. one, two, three, four, five, six na kamatis sa isang ito. Isang ano na to. Anim na kamatis. At may bunga na din sila kahit papaano. Ayun. Ayun. Kaayan. Ayun. Pero at least kahit papaano may bunga siya. Ito siya, bagdonis or parsley. Ito siya yung lavender or violet na cabbage. Ito siya, cauliflower. Cauliflower ba to? Broccoli. Ay, broccoli ata yun. Kalimutan ko. Cauliflower nga pala. Ayun, cauliflower. So, ayan. Meron pa dito. Ayan o. Ayan. Ay, meron pa pala dito. Nasa bote ng seven up. May bunga na din, cherry tomato. Ayan, kinain ng ibon. Ang bunga nito, kinain ng ibon. Ano yung ibon? Meron pa ako dito sunflower na nag, ano na siya, nag-dry na siya. Pero papadry ko talaga para kunin ko yung seeds niya para may may tanim ako next. Ano, next na pagtatanim ko. So, ayan. Salamat. Bye-bye.